Hello everyone and welcome back to my YouTube channel dito sa Seryosong Usapan with Kuya Jun. Ating pag-usapan itong si Allan Peter Cayetano sa kanyang proposal o sa kanyang paghihikayat na magkaroon ng snap election. So ano ba ang motibo nitong si Cayetano at naghihikayat siya ng snap election? Meron tayong isasagot dyan. O, meron tayong nakita na iisa lang naman ang tinutumbok ng kanyang pag-propose. O kaya siya nag-propose ng snap election. Pero bago yan, pakinggan muna natin yung ilang bahagi ng kanyang press con at saka natin siya bibigyan ng seryosong usapan.
No problem, yun ang gusto nyo. Pero it will not solve the problem. The problem will have new hope if we do it all as a group. Kung gusto nyo mauna ako, basta't may assurance akong susunod kayo. Diba?
Sen, tingin niyo po, pag pinangunahan niyo po, walang susunod sa inyo?
Tingin ko, sa ngayon lang, kahit sinong mauna, baka nga hindi eh. Suntok sa buwan naman tong proposal na to. But you never know, minsan tinatamaan ng buwan. Kasi kung hindi, anong alternatives? Kudeta, people power. Hopefully, hindi tayo umabot doon. But people are talking about some kind of revolution. I want to talk about transformation and revival instead of people power and instead of revolution. Bakit? Sa mga revolution, you have the communist
Oo, di ba? So ano ba yung motibo niya? At sa kanyang sinabi na mas okay na daw itong snap election instead daw pa umabot tayo sa kudeta o sa people power. So ano bang problema sa kasalukuyang administration? Ano bang problema sa kasalukuyang Pangulo? Dahil sa laganap na corruption na nakita ng Pangulo. So ang Pangulo pa ang may kasalanan sa pagkakasiwalat niya ng korupsyon. Ganun ba ang gusto mangyari? Ganun ba yung tinutumbok mo, Allan Peter Cayetano?
Palibhasa na kayo dyan sa Senado ay napapangalanan na, or ilan dyan sa Senado ay napapangalanan na ang mga nadadawit dyan sa korupsyon. At malamang ikaw, Peter Cayetano, alam naman ng karamihan ng karakas mo na isa ka ring kawatan. At yan ay mayroon ng pruweba na manloloko at yan na nga, magnanakaw. Tapos ngayon magsasalita ka na akala mo ba ay napakalinis mo, Senator Allan Peter Cayetano. Diyan sa panghihikayat mo ng snap election na sinasabi mo lahat ay mag-resign para magkaroon ng panibagong anyo. So kulang na lang, hindi mo lang madiretsa na pag-resignin ng Pangulo. Dahil wala ka nang mahihikayat na pag sinabi mong direkta na pag-resignin ng Pangulo. Kaya gumamit ka ng ganyang mapalabok na salita. Sinasabi mo mag-resign lahat from president down to mayor. Sinong magre-resign? At bakit mo isinasama na mag-resign ang Pangulo? Anong kadahilanan mo o anong malalim na dahilan at kailangang mag-resign ang Pangulo? Dahil ba sa malawak na o talamak na korupsyon sa kanyang administration?
Kasalanan ba ng Pangulo yung mga korupsyon na nangyayari ngayon sa kanyang administration? Marahil isinisisi niyo sa kanya dahil nga presidente siya. Pero siya nga yung nagsiwalat eh. Siya ang nakakita na matagal na pala yung sistema ng korupsyon na yan. At yun, ngayong nalaman niya yung malawakang korupsyon na yan, at yun na nga, gusto niya ay may mapanagot. At kayo dyan sa Senado, ilan sa inyo ay napangalanan na na nadadawit dyan sa korupsyon. Maging sa Kamara, may mga pangalan na din na nadawit. So ang korupsyon ay nasa inyo dyan sa Congress, dyan sa lower house at dyan sa upper house. Nasa inyo ang puno nitong nangyayaring korupsyon. Kasi kayo ang may kayo ang may kapangyarihan kung ano yung gusto nyong i-insert dun sa proposed budget ng executive eh. Dahil kayo nga yung may power na para i-check nyo yung budget. Pero ang ginagawa nyo naman, nag-i-insert kayo. Kapag sa ganun, andyan na nga ang pinagkukunan o pinag-uumpisahan ng korupsyon. Tapos ngayon, ipopropose mo yung snap election. Bakit? Masama ba yung pagpapatakbo ng Pangulo? Kung sa iyo, masama o hindi maganda at hindi ka rin kontento sa nangyayaring investigasyon ngayon, na katulad nga ng sinabi mo, ay hindi ka kontento sa nangyayaring investigasyon. Eh wala kaming pakialam sa iyo kung hindi ka kontento. Maghintay ka na lang kung sino yung mapapanagot. At malamang, sa malamang, eh isa ka rin siguro na may tinatago. Kasi nga, may pruweba na eh kung gaano yung isa ka rin kawatan. Di ba? At isa kang manloloko. Eh, niloko mo nga yung mga kababayan natin eh, para iboto ka lang eh. Pinangakuan mo ng 10K. O kaya ka nanalo dahil ibinoto ka nila. Eh, umasa sila dyan sa panloloko mo na 10K, di ba? Tapos ngayon, makapagsalita ka, akala mo napakalinis mo. Tapos, pupuntiryahin mo pa yung Pangulo na sa kanya isisi yung korupsyon. O, hindi ka ba naman isa't kalahating siraulo eh. Senator Allan Peter Cayetano. Huwag ka naman malinis. Kilala naman ng lahat ang karakas mo eh. Isa ka rin kawatan. Di ba? Eh, ang tawag nga sa iyo, 10K eh. Di ba? Alam mo, makakalimutan ng mamamayang Pilipino yun. Lalong-lalo na yung bumoto sa'yo. Hindi. Tapos ngayon, magmamalinis ka. Sasabihin mo, kailangan magkaroon ng snap election para malinis. Mag-umpisa sa malinis. Eh ngayon, tinatanong ka kung kaya mong pangunahan na mag-resign. O eh, di ba sabi mo, hindi mangyayari yun. O di sira ulo ka. Magpo-propose ka ng ganyan. Alam mo naman palang suntok sa buwan. Tapos sasabihin mo, minsan tinatamaan yung buwan. Talagang pinapaikot mo lang yung ano, eh, no? Pinapaikot mo lang yung mga pangkaraniwang mamamayan nating Pilipino na katulad ko. Pero, hindi mo ako mapapaikot sa ganyang mapalabok na pananalita mo, Allan Peter Cayetano. Nanloloko ka lang eh. Suntok sa buwan, tapos sasabihin mo, minsan tinatamaan din yung buwan.
Tapos sasabihin mo, kaysa naman magkaroon tayo ng kudeta o people power. So ano bang tinutumbok mo? Bakit ganyan yung pinapalabas mo na kung hindi matutuloy yung snap election, eh baka magkaroon ng kudeta o people power. O gawin na lang yung kudeta o people power. Bakit? Anong problema sa kasalukuyang Pangulo? Gusto niyo palitan ng Pangulo, si PBBM? Gusto mong ipalit niya si Sara Duterte mo? Sara Duterte niyo? Ganun ba? Eh, kunwari ka pa eh. Kunwari pa, sinasabi mo, ma-resign lahat. Pero ang talagang puntirya mo dyan, ang gusto mo mag-resign ay ang Pangulo. Dahil nga, dyan sa nangyayaring corruption na yan, dahil siyempre, administration niya ngayon, siya yung Pangulo sa kasalukuyang administration. Sino bang masisisi? Siyempre siya. Pero hindi siya ang gumagawa or hindi siya ang kadahilanan ng korupsyon. Kundi kayo dyan sa Congress. Kayo ang may kagagawan dito sa talamak na korupsyon. Huwag mo nang idamay yung Pangulo. Diyan sa proposal na snap election na sinasabi mo, eh panloloko lang yan. Gusto mo lang maloko yung kababayan natin at yung direction ng isip nila ay maisisi sa Pangulo. Kasi yun ang tinutumbok ng ano mo eh. Yun ang tinutumbok ng pananalita mo eh. Sabihin mo, instead na magkaroon ng kudeta or people power, snap election na lang. Bakit? Anong problema sa Pangulo? Ano ang problema sa kasalukuyang Pangulo? Ano ang problema sa ginagawa ng Pangulo? Siya nga ito nagsiwalat ng korupsyon. Ngayon kung makapagsalita ka, inihikayat mo lahat mag-resign, pati Pangulo.
Okay ka rin, ano, Senator Allan Peter Cayetano. Abogado ka lang eh. Kaya siguro, ang iniisip ng ibang kababayan natin, ay totoo yan sinasabi ni Senator Alan kasi abogado yan, matalino yan. Yun ang, siyempre, yung ibang kababayan natin na kung hindi lalaliman ang pagkakaintindi dyan sa paghihikayat man ng snap election ay malamang mabubudol mo sila, maluloko mo sila. Katulad ng ginawa mong panluloko doon sa pangako mo na 10K. At doon pa, sa kaso mo doon sa Kaldero, noong SEA Games ba yun? O, di ba? O, tapos ngayon magmamalinis ka. Sabi mo, snap election. Pwede ba manahimik ka na lang, Alan Peter Cayetano? Imbis sana nga, tulungan niyo yung Pangulo dyan sa ginagawa niya na siwalat yung may kinalaman dyan sa korupsyon. Ay hindi eh. Katulad yan, lumilindol dun sa Cebu, binabagyo na dun sa Cebu. Anong ginagawa niyo dyan sa Senado? Nagbobotohan kayo para kay Digong. Eh ano ngayon? Hindi naman na-aproban yung hinihiling nyo na house arrest. Kaya paghalata ka eh, Cayetano, hindi naman sambayanang Pilipino ang gusto niyong pagsilbihan. Ang pinagsisilbihan niyo lang ay ang pamilya Duterte, yun lang yun. Kayo dyan sa Duterte Senator, halatang halata kayo eh. Ang nagpapasweldo sa inyo, gobyerno, tapos ang pinagsisilbihan nyo, Duterte. Ang kapal ng mukha nyo. O siya, hanggang dito na lang mga kaibigan, mga kapatid. At medyo na-bad trip tayo dito kay Peter Cayetano sa kanyang paghihikayat na magkaroon ng snap election. Pero nasa inyo na rin ho yan. Eh, alam mo naman natin na ang sinasamba nitong mga Duterte senator ay si Duterte lang. At ayan, mga Duterte family. Makapal ng mukha nila. O siya, hanggang dito na lang. At yun, maraming salamat. Thank you for watching and I'll see you next time. God bless.